Makinig. Marunong ba tayong makinig? Sa pakikinig, doon tayo makakaunawa, doon tayo matututo. Ano man ang naririnig, ito ay napagtatanto ng isip at natututuhan ng buong pagkatao. Tayo ay tinatawagan na maging masunurin sa Diyos, to be obedient. Ang salitang obedience ay mula sa salitang Latin, ab audire, na ang ibig sabihin to hear or to listen, makinig. Sino o ano ang bahagdan ng pakikinggan? Una, pakinggan natin ang Diyos. Nandyan ang salita ng Diyos, ang mabuting balita ni Jesus. Ito ang mga salitang gumagabay at nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Sa pagsisimba, ang salita ng Diyos ay ipinapahayag at ipinapaliwanag. Bukod dito, sana meron tayong pagkakataon na ito'y personal na basahin o pagnilayan, o kaya'y maging interesado at sumama sa pagninilay ng mga munting pamayanan o yung B E C, Basic Ecclesial Communities. Ang bahaginan ukol sa salita ng Diyos ay simula ng pagpapahayag at pamumuhay nito. Ikalawa, pakinggan ng kapwa. Mula sa pakikinig, pagkakatuto at pamumuhay sa salita ng Diyos, ang sinuman ay maaaring pagmulan ng katotohanan at kabutihan. Nagiging mga kasangkapan ng Diyos para ipabatid sa lahat ang tamang pamumuhay. Kaya nga, matutuhan din nawa natin ang makinig sa kapwa, hindi lang sa taglay nilang kaalaman, kung hindi lalo pa sa kanilang karunungan sa buhay. Maging bukas ang tainga at puso na matuto sa iba. Ikatlo, pakinggan ang sarili. Maari, patungkulan nito ay pagninilay sa sarili o yung self-introspection. Hindi nga ba pagkulang sa pagninilay o pag-iisip sa mga sinabi o ginagawa, maaring maging komento ng iba, naririnig mo ba yung sinasabi mo? Naririnig mo ba yung sarili mo? O kaya, alam mo ba yung ginagawa mo? Magkaroon nawa tayo palagi ng panahon sa pananahimik para pakinggan ang sarili, malaman ang kamalian at matuto sa Diyos at kapwa. Sa ating pakikinig at pagkakatuto, tayo din ay magiging tagapagturo ng katotohanan, kabutihan at makadiyos na pamumuhay. Amen. Makinig, isang salita, sapagkat sandigan natin ang kanyang salita.